Good afternoon po, mga ka-BJ. Andito po tayo sa gilid-gilid lang po tayo ng ano, ng Supreme Court. So andito na po yung mga nagrarally na nakahanda na po sila, mga ka-BJ, at lulusob ulit sa tapat mismo ng Supreme Court po, mga ka-BJ. So ere po sila, andito po mismo mga nagrarally sa gilid-gilid po, mga ka-BJ. So ilan-ilan pa lang po ito.
Convict! Convict Sara now!
Convict! Convict! Convict Sara now!
Sara litisin! Impeach Sara now! Impeach Sara now! Convict! Convict! Convict Sara now!
Convict! Convict! Convict Sara now!
Bugok kata kapitalismo!
Ibagsak!
Ibagsak sa tao!
Huwag gawing negosyo!
Huwag gawing negosyo!
Serbisyo sa tao!
Marcos singilin!
Duterte panagutin!
Duterte panagutin!
Marcos singilin!
Ang tao! Ang bayan!
Ngayon ay lumalaban!
Ngayon ay lumalaban!
Ang tao! Ang bayan!
Makibaka!
Huwag matakot!
Huwag matakot!
Makibaka! Ibagsak!
Feudalismo!
Ibagsak!
Bugok kata kapitalismo!
Ibagsak! Convict! Convict! Convict Sara now!
Convict! Convict! Convict Sara now!
Convict! Convict! Convict Sara now!
So tinatingnan po natin, mga ka-BJ, kung dadami-dami po. So tinatingnan natin po, mga ka-BJ, kung dadami ito hanggang pamaya-maya po, mga ka-BJ, no?
Magmamartsa patungo ng Korte Suprema. Convict! Convict! Convict Sara now!
Convict! Convict! Convict Sara now!
Convict! Convict! Convict Sara now!
Convict!
Ito po.
Convict! Convict Sara now!
Marcos singilin!
Duterte panagutin!
Duterte panagutin!
Marcos singilin!
Marcos singilin!
Duterte panagutin!
Duterte panagutin!
Marcos singilin!
Ang tao! Ang bayan!
Ngayon ay lumalaban!
Ngayon ay lumalaban!
Ang tao! Ang bayan!
Makibaka!
Huwag matakot!
So, ere po yung kabila po nila, ito naman po yung mga pulis, mga ka-BJ.
Convict! Convict! Convict Sara now!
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 Ang tao! Ang bayan!
Ngayon ay lumalaban!
Ngayon Na lumalaban!
Ang tao! Ang bayan!
Marcos singilin!
Duterte panagutin!
Duterte panagutin!
Marcos singilin!
Imperialismo!
Ibagsak!
Feudalismo!
Ibagsak!
Burukrata kapitalismo!
Ibagsak!
Si Marcos mismo!
Babagsak!
Si Marcos mismo!
Babagsak!
Convict! Convict! Convict Sara no!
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 Marcos singilin!
Duterte panagutin!
Duterte panagutin!
Marcos singilin!
Reverse the SC ruling! Reverse! Reverse! Reverse the SC ruling!
Reverse! Reverse!
Reverse the SC ruling!
Reverse!
Reverse the SC ruling!
Reverse! Reverse!
Tali sa ating lahat na nandito ngayon sa tarangkahan ng Korte Suprema. Ako si Kian, ang pambansang tagapangulo ng Panday Sining. Ako ang magiging tagapagpadaloy ng ating programa ngayong tanghali. Magandang araw sa mga kababayan natin na inaabot ng aming tinig. Muli tayong nagtipon-tipon ngayon sa harap ng Korte Suprema sa unang araw ng pagsama-sama ng mga mahistrado upang labanan at tutulan ang desisyon ng Korte Suprema sa pagbasura ng impeachment case ni Sara Duterte. Pinaghintay tayo ng pagkatagal-tagal. Iba-ibang taktika ang ginawa upang maantala ang paglilitis kay Sara Duterte. Ngayon ay nagsanib puwersa na ang tatlong sangay ng ating gobyerno upang pagtakpan ang mga kasalanan ng burukrata kapitalista na si Sara Duterte. Mula sa hindi pagpapanagot ng ilang kongresista, pagbalik ng kaso mula sa Senado patungo ng Kongreso, at ngayon mismo na ang Korte Suprema ang gumagawa ng paraan upang hindi litisin si Sara Duterte. Kung hindi nila itatama ang kanilang desisyon, ang taong bayan mismo ang kakaladkad kay Sara Duterte.
Ang sambayanan ay may kakayanan upang magluklok sa pwesto. Ibig at singilin ang mga nagkasala sa bayan. Upang umpisahan ang ating programa ngayong tanghali, tinatawagan natin ang una nating tagapagsalita upang pag-usapan ang kakulangan ng suporta.
O dumayo pa sa malalayong lugar para maranasan ang kanilang karapatan na makapag-aral.
So mga ka-BJ, nakakita naman ninyo, no? At katamtaman lang po ang dami nila.
May iba na sa sobrang taas ng gastusin sa pag-aaral, namamasukan sa iba't ibang trabaho o di kaya sumasama sa kanilang magulang.
Mga kabataan lang po ito mga ka-BJ. So mga ka-BJ, ayun po. At tinabihan po mismo ng mga pulis itong mga nagrarally. So kakunti lang din po mga pulis, and then yung mga nagrarally konti din naman mga ka-BJ. So hindi natin alam kung may mga darating pa po yung mga kasama nila magrarally ngayon mga ka-BJ. So yung andito konti lang at katamtaman lang po sila, mga kabataan lang po ito mga ka-BJ. Ayan, kaya yung mga pulis, puros mga babae po yan, no? Puros mga police woman po mga ka-BJ ang karamihan dito. Andiyan po sa likod lang nila po yung mga pulis mga ka-BJ. So dapat talaga magkasundo-sundo na lahat mga ka-BJ at watak-watak na po tayo lahat. Parang wala na po patutungan yung bansa natin. Dapat talaga sundin na talaga yung batas talaga. Kung ano man ang batas, yun ang po susundin natin mga ka-BJ, ano? Sa bawat ng mamamayan Pilipino. Dapat may respeto po tayo sa lahat ng mga ano, sa lahat ng mga alituntunin, sa lahat ng mga batas talaga. Dapat talagang pagka batas is batas eh.
Maraming salamat kay Mati Miguel mula sa Naga Youth. Tunay nga na nabanggit ng ating kasama na dahil sa mga bulok at kapitalista, dahil sa pandarambong at mga kurakot, ay hindi po umaasenso ang ating bayan. At tunay lang aasenso ang ating bayan kapag tayo mismo, mga Pilipino, ay nagsama-samang kumilos upang baguhin ang lipunan. At para palalimin pa kasupil ng mga mamamayang lumalaban. Tinatawagan po natin para sa susunod na magsasalita mula sa Naga Youth, ay mula sa Agam Youth, Eva Bautista. Serbisyo sa tao!
Huwag gawing negosyo!
Huwag gawing negosyo!
Serbisyo sa tao! Ang krisis sa klima!
Huwag niyo nang gatungan! Napakainit na hapon sa ating lahat. Noong mga nakaraang linggo lamang ay dinudulubyo tayo ng sunod na sunod na bagyo. Kahit nga itong Padre Faura at Taft ay regular na saksi dito. Tinatayang 500 milyong piso ang damages sa infrastruktura at 34 ang nasawi sa buong bansa. Ang emergency room ng PGH, na katapat natin mismo, ay 300 na pasyente. 300 na pasyente ang pinagkakasya sa pasilidad na pang 75 lamang. Karamihan sa kanila ay may leptospirosis, pneumonia at chronic na mga sakit. Sa gitna ng pagkukumahog natin na maisalba ang mga pinundar mula sa baha, paggaot ng mga community kitchen at donation drive, pagpapaospital ng may sakit, ay aba, itong Supreme Court ay isang delubyo pa ang ipinupukpok sa atin. Sa ruling ng Supreme Court sa impeachment ni Sara Duterte ay mas pinalala pa nila ang patong-patong na epekto ng climate crisis sa atin. Paano? Taon-taon ay palala ng palala ang dinaranas natin ng mga bagyo, tagtuyot, pagbaha, at iba pa dahil sa lumalon, disaster risk reduction at mitigation, at syempre yung kagyat na ayuda at kompensasyon dahil sa nadulot sa atin ng mga sakuna. Pero ano ang ginagawa ng gobyerno? Numero uno ni Sara Duterte, kinukurap at winawaldas ang pera ng taong bayan na para sana sa mga serbisyo na ito. Yung kinulumbat ni Sara Duterte na 612.5 million ay magagamit sana natin ngayon sa pagtatayo muli ng mga nasira at kagyat na ginhawa kesa mapunta sa kanyang pitaka. Si mga kurap, hindi ata siya nakasubok tumingin sa salamin. Patuloy na magiging walang hiya. Tuloy ang mga kurap kung sigeng-sige ang mismong ehekutibo, lehislatibo at hudikatura na i-delay ng i-delay ang pagpapanagot sa mga tulad ni Sara Duterte. Gamit ang kung ano-anong teknikalidad at palusot habang tayo ay nalulunod sa baha, utang at sama ng loob. Bilang mga kabataang siyentista at makakalikasan, aming kinokondena ang blatant misreading sa ating batas ukol sa impeachment ni Sara. Ang saligang batas na kumakalinga at nagbibigay hustisyang pangklima.